Ito na. Hello guys, magandang umaga. Ito na tayo guys, punta tayo sa payaw natin. Kasi matagal na tayong hindi nakapangpanagat dyan sa payaw natin. Try natin baka maano na, mapadawi na ang isda. Kasi maganda rin ang panahon, no? Hindi mainit. Mayroong naka ano nga makapal na ulap sa araw. Baka magpadawi ngayon ang isda. Bilisan natin guys upang madali tayo umabot sa payaw. Madali tayo makarating. Okay guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit. Mamaya na lang ulit ako mag-video. Pag mahuli na tayo ng isda.
Guys, dito lang muna, guys. Bye-bye. Ingat tayo palagi.
2 hours later.
So guys, magandang tanghali, guys. Doon tayo kanina sa may payaw natin, guys, pero walang padawi doon. Inantok kami doon. Kaya lumipat kami dito sa may bahura. Ito, mga sapsap din ang padawi. Minsan lang naman. Kahit saan ngayon siguro, kahit anong panagat, kahit saan lipat, ganun pa rin. Walang pahuli sa isda. Kahit anong klaseng panagat dito, kahit mga lambat, mga ano, mga fish trap, wala rin. Kahit itong panagat namin, mayroon pang pain. Minsan lang naman napadawi. Kahit walang padawi, permanente pa rin mang ano, nagat tayo. Kasi ito lang ang trabaho natin dito. Managat araw-araw. Mabuti na lang kung mayroong nadawi. Kasi hindi tayo aantukin. Ito. Mga isda sa bahura. Ito guys, ang tinatawag dito sa amin na isda na panit. <laughs> Panitanan. Ito. Kung sa Tagalog pa, balatanan, balatan muna. Dito panit, panitanan diay. <laughs> Ito guys.
Ito guys. Oh. Panit. Ako lang nagtawag nito na panit guys. Pakul ito, pakul. Tawag dito. Kaya tinatawag ko ito na panit dito guys kasi panitan anay oh. Oh. Ito, ano niya, balat. Okay na. Ito na. Bantok sa nigunod guys, bantok. Kailangan pain bago ibaba sa ilalim. Pag walang pain, hirap makadawi. Doon kami kanina sa payaw, sa arong natin. Inaantok ako doon. Kahit ano, pag walang hugnas sa pain. Kahit may pain ang kawil, walang hugnas.
At dito lang muna, guys. Mamaya na, na lang ulit ako mag video. Nandun na siguro sa bahay. At maraming salamat sa pagsubaybay sa inyong lahat. Maraming salamat. Sana pirmi ninyo ako, palagi ninyo akong mapanood sa mga content namin. Sapsap pa rin, no? Maraming salamat, guys. Dito lang muna. Bye-bye. Ingat kayo palagi.